Uh, Magandang umaga mga idol. Ah, ito na po yung ginawa naming trusses. Ah, ngayon natapos na yung trusses. Ah, gagawin namin, ah, magbububong na kami. Ayan oh. Ah, meron na kami nakabit na tatlong yero. Ah, medyo mahirap-hirap din kasi mula pa dun sa baba, iakyat namin yung yero. Ah, itong yerong na ikakabit namin, ah, binibini- binilog namin para iakyat dito sa fourth floor. Yan, dito rin namin dinadaan sa bubong na to, sa ilalim. Kaya ito pala yung naakyat namin tatlo. Pag ubusin mo namin tatlo bago namin mag-akyat ulit kami ng yero kasi medyo mahirap, walang space na paglagyan. Eh, mahirap naman dito, dito ilagay sa taas, eh, malakas ang hangin. Maya liliparin yung uh, yero. Ah, pagkatapos na itong pagkabit ng yero nito, ang isusunod ko naman, ah, itong mga grills na yan, yung mga bakanting puwang na yan. Tsaka itong dito sa harap na pinagtayuan namin, ah, gagawin namin ng grills. Paikutan to ng grills katulad sa ginawa namin ano. Ah, meron kami nakabit na grills. Ah, sample pa lang yan. Pero yun na yung talagang ano, itutuloy na hanggang dito. Hanggang doon sa dulo. Paikot na yan, lahat ng mga puwang na yan. Ah, lalagyan namin ng mga grills. Yan. Kaya na-stop lang namin yung paggawa ng ano, uh, pag-grills dahil dumating yung yero. Kaya ang gagawin namin, magbubong muna kami. Ah, sakto-sakto lang yan dahil sa sobrang init dito sa itaas. Kasi itong gawa namin, pang fifth floor na to eh. Eh itong inapakan namin yero, fourth floor na to. Ito pang fifth floor, kaya medyo mataas na rin.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan oh. Yan. Itong lugar na yan oh. Ito ang pinakamataas na bahay na to sa buong uh, dito lang sa lugar namin, sa Lorilan. Ito ang pinakamataas na bahay. Kaya medyo mahirap ang gawa namin. Mainit na, malakas pang hangin. Kaya habang hindi pa malakas ang hangin, uh, itong gagawin namin, magbubong kaagad kami. E pag malakas ang hangin, di namin kakayanin paglagay ng yero.